Pagmahal, di manloloko.
Oh, you know, may hugot pa, oh. Tap yan, mga kasawi, ang anak ko ay kumain ng gulay.
Nakakawa ko.
Isang malaking himala, oh, ayan.
Video ka eh.
First time. Ito yun na, hindi na nga magbibideo si Mami. Kasi congratulations dahil kumakain ka na ng gulay. First time in the story after twelve, ah, eleven years. Kumain na yung anak ko ng gulay. Ano, ayan o, first time. Ngayon alam niya na yung tawag dyan. Ayan na, don't bash mga madlang people dahil baka sabihin nyo, sobrang arte niya dahil di siya kumakain ng gulay. Pero katotohanan kasi nasanay talaga siya hindi na kumakain. Kada subo niyan, kahit pechay lang, grabe yung suka niya. Kahit unting hibla lang. Ngayon nakakatuwa kasi kumakain na siya ng kalabasa. Alam niya na rin yung tawag dyan, kalabasa. So, eto na siya. Tawang-tawa na siya. Dahil hindi pa siya sinabihan ng nurse niya na ano, na kailangan daw kumain na siya kasi nga so, sobrang putla or puti niya. Magkakasakit na siya. Kaya ngayon, pinipilit niyang kumain. Ayan. O, kain na, dali. Para pakita natin na kumakain ka.
What?
Nahiya ka pa eh. Sige na. Ayan o, kumakain na talaga siya.
Kunti-kunti lang yung kanin. Kunti lang ang kanin.
Ako, diba?
Mm-mm.
Ayan, sige na.
May
Kunti lang yung kanin.
Hindi mo alam kung legit yung pagkain mo ng gulay. <laughs> Ayan. Oh, sarap. Oh, very good. Patingin nga. Oh, oh, diba?
Hindi nga na siya. Hindi tulad dati. Natutulog.
Oh, dati yan, pag sumusubo ng kunting gulay lang, grabe yung duwal niyan. Tapos iiyak-iyak pa, kala mo mamamatay dahil sa gulay. Ngayon, hindi na talaga. Ay, very good na talaga ang my loves ko. And dahil dyan, pasado ka na dyan. Oh, ayan.
Dapat pala laging gulay tayo na ngayon.
Oh, eto naman yung isang single mom, yan, si Ate Levi. Grabe ang kumain. Ayan, shout out sa mga single father dyan. Eto, may dalaga akong angels dito. Ayan. <laughs> Dalaga yan, walang sabit. Oh, sa mga gustong manligaw, mag-P M na kayo sa page. Available yan. Legit yan natin ang joke ha. Available yan sa Ate Levi. So, ayan mga kasawi. Ate Levi, kaway-kaway ka na dyan. Oh, ano masasabi mo, te? Sa mga gustong manligaw sa'yo, sabihin mo na kaagad ngayon. Dali na. O, ano?
Mabait lang.
O, tapos?
Pagmahal, di manloloko.
Oh, you know, may hugot pa, oh. Tapos,
Okay lang, yun lang.
ano bang pinipili mo sa lalaki? Anong katangian na lalaki yung gusto mo?
Mabait siya. Hindi siya nananakit.
Wow, sana all. Tapos,
Mamahalin niya mga anak ko.
ayun. So, sa Ate Levi, ang kailangan daw niya lalaki ay mabait, mapagmahal, at mahalin ang kanyang anak. So, sa mga gusto dyan, mga kasawi, pwede na arat na kayo.
<laughs> Single yan, hindi pwede biro yan. Is, uh, ano, legit na single mom yan. Kasi namatay na yung asawa niya isang taon na. So, yan, sa Ate Levi. At syempre, yung aking bunso-bunsuan, ayan. Oh. Ay, arte, hindi pa papakita sa camera, oh. Itong bunso ko talaga, legit, oh.
Yan ang legit.
Ay, legit na kumakain na talaga siya.
Ha?
Oh, tingnan mo nga, pati ng dila, dali.
Kumakain na talaga siya ng gulay.
Kaya nga, kumakain na siya ng gulay. Yay! Congratulations! Kumakain na ng gulay yung bunso ko! Yay!
Kanina umaga, anong ulam, gulay daw ulam? Eh, yan, manok ang ulam natin.
Ay, galing-galing naman.
Ah, sabi niya, ay, manok ang
Yay! Magpa, ano tayo, magparosary tayo dahil kumain na ng gulay ang bunso ko. Ayan o, kumain na. Marunong na siya sa gulay.
O si nanay, ano mo ba?
Yay!
At nagkasulo doon si nanay.
Si mama nagasulod.
<laughs> Nakatapos na si nanay. O, nakain na rin si nanay. Tapos na.